Ang Lumang Tipan at ang Adbyento. So, bakit kailangan ng tagapagligtas? Makikita natin na magulo ang buhay kapag wala ang Diyos. Kung susuriin natin ang Biblia, makikita natin na ginamit ng mga ninuno natin ang kanilang kalayaan para suwayin ang Diyos. Halimbawa, sa Genesis, ang unang libro ng Biblia, makikita natin na gumawa ng paraiso ang Diyos. Pero pinili nila Adan at Eva na maging tulad ng Diyos, kaya sinuway nila ang utos ng Diyos. Pinakita ng Diyos kung paano ang buhay na wala ang Diyos, kaya sila pinaalis sa paraiso. Sa labas ng paraiso, makikita natin na magulo ang buhay. Sa unang mga anak pa lang nila Adan at Eva na sina Cain at Abel, nakita natin na ang pagpatay sa sariling kapatid. Pinatay ni Cain si Abel. Sa patuloy ng paglago ng mga tao, makikita natin na puro kasamaan ang nasa isip ng mga tao na nalungkot ang Diyos na ginawa niya ang mga tao. Nagpadala siya ng baha na ikinapatay ng mga tao maliban kay Noah at ang kanyang pamilya. Kahit matapos ang baha, makikita natin na paulit-ulit pa rin nagkakasala ang mga tao. Paulit-ulit siyang lumalayo sa Diyos. Kahit ang unang mga hari ng Israel, sina Saul at David, sumamba sila sa isang Diyos. Si Haring Solomon, sa kanyang mga huling taon, ay sumamba sa ibang Diyos maliban kay Yahweh. Patuloy na nagkagulo ang mga Israelita na nasalakay ng mga Assyrians at mga Babylonians rin. Ngunit kahit sa mga kaguluhang ito, patuloy pa rin ginagabayan ng Panginoon ang mga Israelita at patuloy na nangako ng tagapagligtas. So saan-saan sa Lumang Tipan sinabi ng Panginoon na magpapadala siya ng tagapagligtas? So ang mga sumusunod ay ilan sa maraming pangako ng Panginoon na magpapadala siya ng tagapagligtas. Sa unang libro pa lang ng Biblia, sa Genesis 3:15, paghahulog pa lang nila Adan at Eva sa tukso, sinabi na ng Diyos kay Eva na may darating na binhi na magtatagumpay laban sa dyablo, laban sa serpyento. Sabi ng Panginoon sa serpent, no? Kayo ng babae, aking pag-aawayin. Binhi mo, binhi niya'y lagi kong paglalabanin. Ang binhi niya ang dudurog sa ulo mo, at sa sakong niya'y ika'y tutuklaw.
Si Propetang Isaías sa chapter 7 verse 14, sabi niya, "Dahil dito, si Yahweh mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan. Maglilihi ang isang babae at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin sa pangalang Emmanuel." Sinabi rin sa chapter 9 verse 6, sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahangahangang tagapagpayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Mula naman sa propetang Jeremias, nagpropesiya siya na isang matuwid na hari ang magmumula sa lahi ni David. So sabi, nalalapit ang araw, sabi ni Yahweh, napipili ako ng isang matuwid na sanga na magmumula sa lahi ni David. Isang hari na mamamahala ng buong karunungan. Paiiralin niya sa buong lupain ang katarungan at katuwiran. Magiging ligtas ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalang itatawag sa kanya. Si Yahweh ang ating katuwiran. Sabi naman ni Prophet Micah na ang tagapagligtas ay ipapanganak sa Bethlehem. So, sinabi ni Yahweh, ngunit ikaw, Bethlehem Ephrata, bagamat pinakamaliit ka sa mga angkan ng Huda, ay magmumula sa iyong angkan ang isang mamumuno sa Israel. Ang kanyang pinagmulan ay buhat pa noong una, noong unang panahon pa. So, ano ngayon ang reaksyon natin sa pagdating ng tagapagligtas? Daan-daang taon ang lumipas na kaguluhan, daan-daang taon hinintay ang tagapagligtas. Naging tapat ang Panginoon sa kanyang pangako. Ipinadala niya si Jesus, ang ating tagapagligtas. So, ngayon dumating na si Jesus, ang ating tagapagligtas, anong ginagawa natin sa ating buhay? Na-appreciate ba natin ang mga ginawa ng Diyos para sa atin? Sinusubukan ba nating palalimin ang relasyon natin sa Diyos? Nagpapasalamat ba tayo sa Diyos para sa lahat ng kanyang ginawa, pati na ang pagdating niya sa ating mundo? Pinapakita ba natin ang ating mga kilos at gawa at sinusubukan nating ituwid ang ating buhay bilang pasasalamat sa Panginoon?
So ito pa ang ilang mga tanong na pwedeng makatulong sa ating reflection. So una, naniniwala ba ako na kailangan ko ng tagapagligtas? Masaya ba akong tanggapin si Jesus bilang aking tagapagligtas? Masaya ba akong nagbabasa ng Biblia para mas makilala ang Panginoon? Masaya ba akong hinahanda ang puso ko sa pangalawang pagdating ng Panginoon? Kung sakaling darating siya bukas, masasabi ko bang handa na akong harapin siya?